Ano nga ba ang bagay na to na namataan sa Cebu? Mga kaibigan, nito lamang July 13 sa ganap na alas 6 ng hapon ay namataan ang tila ba isang kakaibang ilaw sa kalangitan sa Barangay Patao sa Bantayan Island, Cebu. Ito ay isang atmospheric phenomenon na tinatawag na light pillars at ayon sa mga eksperto, ito ay nabubuo kapag natatamaan ng ilaw mula sa sinag ng araw o sa buwan ang mga ice crystals na nabubuo sa ulap na siyang nagre-resulta ng ganitong imahe. Alam nyo ba na sa Sulu Province, ito ay tinatawag na lansok-lansok kung saan noong unang panahon ay naniniwala sila na ito raw ay isang signus o pangitain na may mangyayaring hindi maganda sa kanilang lugar. Kaya naman kapag ito ay kanilang namataan, ay nagtutulong-tulong ang mga lokal upang maghanda sa kung anumang pwedeng mangyaring sakuna sa kanila. Sa Ancient Egypt ay kabaliktaran naman ang kanilang paniniwala dahil para sa kanila, ito raw ay may dalang swerte at biyaya sa kanilang syudad. Ikaw kaibigan, nakita mo na ba ang bagay na to?